Di mapakali, magdamag, hinahanap. Tip number 10. Papakulong kami doon dahil makabayan kami. Di ba doon kinukulong yung mga? Diba? Mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin. Hindi niya nare-realize.
Kami ang July Boys.
Sa April Boys kasi, no?
Kulong yun.
Oh, no. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> My vlog, my rules. <laughs> What's up, guys? Kuya Dhenz here na naman na nagbablog. Namiss ko kayo. Ayan. Sensya-sensya na. Matagal-tagal na hindi nakapag-vlog dahil nga sa kasalukuyan ng inyong lingkod ay under recovery pa. Ayan. So dahil ngayon ay holiday <laughs> at wala akong maisip na magawa. Naisip ko na mag-vlog. Okay? And for today, ang vlog na ito ay dinededicate ko, dinididikit. Okay? Para sa mga taong gustong mag-start ng vlog at nagtitingin kung ano mga magandang pwedeng gamitin camera na pwede namang budget-wise. Okay? So, ang i-feature ko ngayon, ang kauna-unahang camera na ginamit ko for aking vlogging. Okay? Ang GoPro Hero 4 Silver Edition. Well, anyway, siguro nagtataka kayo, for 2 consecutive episodes na ay nasa ibang location ako ng bahay. Ano? Wala pa ako sa sarili kong bahay. Still, dahil under recovery pa ako, ako ay <laughs> nasa house arrest ng bahay ng ate ko, kasama ng mother ko. Okay? Itong house na to ay sa kwarto ng bahay ng ate ko. And kaya nakakita kayo ng mga art. <laughs> Mga drawing ng mga pamangkin ko. Ayan, sa likod. Yeah. Yeah. So, please bear with me. At hindi, matagal-tagal na rin ako hindi nakakauwi ng bahay. Pero kapag okay na ako, siguro balik na ako sa aking sariling studio. So, as I said kanina, ang GoPro Hero 4, ang kauna-unahang camera na ginamit ko na nag-start ako sa vlogging. Okay? Baka magkaroon kayo ng interest na kung mag-start kayo ng vlog, gusto nyo gamitin to, ano yung nagustuhan ko dito, ano yung hindi ko nagustuhan, para naman kahit paano magkaroon kayo ng point-to-point basis kung gusto nyo gamitin to o hindi. Okay? So, paano ba tayo? Mag-umpisa muna tayo. Gusto ko mag-umpisa tayo sa mga ano ba? Pros, cons. Yung ayaw ko o yung gusto ko. May iba naman tayo. Simulan natin sa ayaw ko.
Ano-ano nga ba ang ayaw ko dito sa GoPro Hero 4? Silver edition na to ah. Okay? So one, yung video quality niya. <laughs> Inuna ka agad yung video quality. Medyo pag ini-edit mo kasi siya, hindi siya ganun kaliwanag. Although, satisfying na yung kanyang video. Pero pag na-upload na siya sa internet, nagkakaroon siya ng parang something like dumidilim. Okay? So, yun yung hindi ko talaga unang nagustuhan sa kanya. Pero, nung hindi pa kasi ako nakakamit ng iba pang camera for vlogging, okay lang siya sa akin, tolerable. At the same time, na-address naman siya sa video editing. Yan. So, natutunan ko siyang i-adjust sa video editing yung pagkukulang ni GoPro Hero 4 na yon na medyo madilim. So, yung isa, yun yung unang ayaw ko sa kanya. Okay? Pero tolerable naman siya. Kaya nga hanggang ngayon ginagamit ko pa rin. So, ginagamit ko siya sa motovlogging, pag nagmumotor ako, sa mga lugar na ayokong masyadong bulky yung ginagamit kong camera. At pag gusto ko handy lang yung aking ano, yung pagbibideo. Okay? Next na hindi ko gusto sa kanya, mahirap siyang hanapan ng mic. Although, alone, without the mic, maganda na yung kanyang pick up ng sound. Pero kasi pag wala siyang mic, pinipick up niya lahat ng sound. Okay? And wala siya kasing 3.5 mm jack para sa normal na mga lapel, na mic katulad itong ginagamit ko, na boom mic. Kasi ang ginagamit niya ay USB type. Ito, yan. So ito yung mic na binili ko. O, nasolusyonan ko naman yun through Lazada. Okay, akala ko kasi hindi makakabili ng ng hindi original kasi siyempre pag GoPro accessories yan, medyo may kamahalan yan. So nasolusyonan ko siya, ito nakabili ako. Okay naman, lapel. So naging okay naman. At may mga available naman ng mga wirings na magagamit para sa GoPro Hero 4 kung gusto mong kumabit ng ito, katulad nito ng shotgun mic, ito yung malalaki. Okay? Ano pa ba yung hindi ko nagustuhan sa kanya? Mapili sa memory card. Beware. Sa bagay, kahit naman anong camera, kahit itong aking Canon 600D, namimili talaga siya ng memory card. So, minsan, hindi ka mababudget wise. Okay, kailangan mo. Sa bagay, kung talagang gusto mo mag-enter sa vlogging industry, mag-i-invest ka talaga sa mga gamit. Kasi, mas magandang quality ng gamit, mas magandang quality ng videos, kaya lang, mas pricey talaga siya. Yun lang naman yung mga hindi ko nagustuhan sa kanya. At saka yung ano, yung option na kapag kasi yung flat na linear mode kung tawagin, may mga iba-ibang mode kasi ito. Merong wide, narrow, okay. Yung linear is flat. Pag hindi kasi naka-linear, para siyang fish eye yung dating. Okay? So, papakitaan ko kayo ng sample yung linear videos at saka yung tawag ito, may pagka fish eye. Okay?
So yung sample na makikita nyo ngayon sa akin sa video na ito through GoPro Hero is a narrow setup of videos. Kaya pag sinabi nating narrow, para siyang maliit lang pero naka-fisheye mode pa rin siya. Ginagamit ko to kasi para yung extend nung kamay ko sa GoPro, ayan, sana nakikita sa video, ay hindi ganun kalayo. Okay? So mas na-adjust ko yung framing ko. Nga pala, wala ring zoom in, zoom out ang GoPro. Na ganyan lang siya. Okay? So, ito yung narrow setup. Ito naman yung susunod, yung tinatawag na linear. Then, ito naman yung tinatawag na linear mode ng videos ng GoPro Hero. So, the same distance yung aking hawak ngayon sa camera, sa GoPro. Pero kung mapapansin nyo sa framing, mas lumaki yung wide na sakop niya ng framing. Hindi katulad kanina na halos ulo ko lang ngayon, medyo distance niya. Same distance lang ang hawak ko. Okay, so yun yung pinagkaiba nila. At the same time, yung narrow may pagka fish eye, etong linear, flat talaga siya. Yun naman yung isang features ng GoPro Hero 4 na maganda. Hindi siya laging fish eye ang makikita mo, meron siyang mode na linear. Okay? So ngayon, punta naman tayo dun sa mga nagustuhan ko sa GoPro Hero 4. Ayan. Actually, isa sa mga nagustuhan ko sa kanya, handy siya, maliit. Oh, ayan. Pag nagba-vlog ka, ayan, maliit lang siya. So, hindi ka makaka-distract ng tao. Although, normal naman sa tao pag nakakita ng mga nagkakamera sa gitna ng kalsada at kung saan-saan mo siya, ay, ano yan? Vlogger yan, ganun. Handy. Okay? Tapos, lagyan mo siya ng mic, yun. And then, isa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay pwede siyang <laughs> gamitin pag nagmumotor, action cam siya. Ayan, nilagay sa kanya. Okay? Isa rin sa mga nagustuhan ko sa yung video mode na pwede kang mag-record ng 4K, 2K, and then 1080p, 720p. Sa 1080p niya, pwede kang mag-record, I think, ng 60 frames per second. So, pwede mo siyang slow-mo. Yun, pero hindi ko pa siya technically na-test yung 60 frames per second. Ang na-test ko pa lang is yung 4K. So, tingnan natin kung para makita ko kung yung resolution ng 4K. Kaya lang kasi kapag ka inedit natin tong video na to, yan. Dahil naka 1080p lang yung Canon 600D, medyo pag hinalo ko na baka maging ano rin, maging yung 4K resolution ng ano ng GoPro, baka humalo lang sa 1080p. Pero tingnan natin.
The 4K resolution. At saka isa sa gusto ko, touchscreen siya, touchscreen. So, 4K. Ayan. So, 4K na wide. So, nga pala kasi ang field view lang ng ano, wide ang 4K. Wala siyang ibang ano, field view. Sa mga advanced, ayan, natin na. Ito yung sample. So, ito ngayon yung sample ng video na naka 4K resolution sa Hero 4. Hindi ko alam kung ano magiging video resolution nito kapag pinaghalo ko na yung sa Canon at saka ito sa Hero 4. Pero I think nakita ko naman na yung naging resolution nito nung 4K. Of course, maganda siya. Okay? Okay. Yun naman yung gusto ko dito sa GoPro Hero 4. Okay. Another thing na nagustuhan ko dito sa GoPro is napaka-convenient. Nakabitan mo ng ganito kaliit na Gorilla Pod. Kung Gorilla Pod kasi malaki. Tapos kabit mo siya kung saan-saan, okay lang. Okay, kaya yung dun sa ano, sa tips kung paano gumawa ng content, sinabit ko sa taas, you know, and everything na pwede mo siyang pagsabitan. Hindi katulad nitong Canon 600D, hindi mo siya pwedeng ilagay kung saan-saan kasi baka bumagsak or mabigat. Okay? Pag nakakatagal ka na ng hawak na ganyan, medyo nakakangawit na. Okay? Kaya nga bumili pa ako ng isang stand, camera stand na medyo ano, na tripod na malaki-laki para sa mga ginagamit ko. Yun yung mga ginagamit ko nung pag nagta-tape ako sa bahay. So, ano pa? And yun naman yung gusto ko eh, handy. Sa presyo, dahil ito ay although alam ko may makakita pa mga brand yun ito. Binili ko to ng second hand. Okay? Nabili ko to almost 7,000. Kasama na yung mga accessories kasi mas yung nabilhan kong may-ari is mas gusto niya mag-phone rather than ganito. So, binenta niya sa akin. Okay naman. So, I think mag-iisang taon na rin sa akin to. Okay. So, anong maipapayo ko para dun sa mga gustong mag-start ng vlog at gustong maghanap ng magandang camera or gustong gumamit ng GoPro Hero, lalo na GoPro Hero 4, para sa kanilang pagbablog? Sa mga starter, okay, it's okay to start with this kind of camera. Okay? So, handy. Ang camera naman ay, although magaganda talaga kapag naka-DSLR, that's why nag-decide ako bumili ng DSLR on my budget. Kapag ka nagamay mo naman tong ganitong klase ng camera, lalabas din yung magandang ano, artistic na ano niya. Okay, Kanyang videos. Okay. Kaya nga na sinasabi ko, vlogging is a form of art also. Okay? And then, handy. Pwede mo siyang ilagay sa bulsa. <laughs> Diba? Yung ganito kaliit. And then, matututo ka lang kabitan siya ng mga accessories. Okay? Ang disadvantage lang nito, di mo makikita yung sarili mo pag nagpa-framing ka na. That's why nung itong ginagamit ko, talagang example frame muna ako and then pause, then tingin kung anong, and then yun na yung gagamitin ko. So, sa mga gusto naman gumamit nito, okay naman siya. Bigyan ko ng points from 1 to 10. Para sa akin, 8. Yan. Okay? So, ginagamit ko na siya ngayon sa mga, ayun nga, pagmamotor ko, mga gusto kong mag-vlog, motor vlog, sa mga vlog na tinatamad akong gamitin yung malaki kong <laughs> camera. Okay? So, kunyari, naglalakad, yan. So, lalo na ngayon, medyo hindi pa ako pwedeng mag-physical masyado dahil under recovery pa nga ako. So, price nito nakita ko ngayon as second hand, meron ng 6,000, 7,000, meron pa yatang 5,000. Check nyo lang maigi kung bibili kayo second hand. Siyempre, hindi mo maiwasan baka may problema. Okay? Kung may budget kayo, okay, I'd rather pili kayo ng DSLR or mirrorless camera. Pero kung gusto nyo ganito, payo ko yung mas advanced. Okay? Andiyan na yung 5, 6, 7 eh. Nakita ko yung picture ng 7, napakaganda. Lalo na yung kanyang ang tinatawag na yung stabilization. O nga pala, para dun sa mga nagtatanong, ano ba yung stabilization? <laughs> Stabilization, okay? Stabilization ay yung kakayahan ng camera na mag-stable yung kanyang video kahit gumagalaw. Kaya ba, naglalakad ka, syempre hindi maiwasang magalaw yun. Okay? Yung mata natin may ganong features, kahit naglalakad tayo, hindi nyo napapansin, hindi siya shaky. So yun ngayon ang ginagaya ng mga modern cameras. Okay? Ang GoPro Hero 4 ay wala pang ganun masyadong stabilization. Ang mga meron yung mga advanced. Okay, kaya minsan sa editing ko na siya dinadali. Okay? Yung ginagamit kong editing para meron din siyang stabilization, na stabilize din yung video niya is, ano nga ba yun? <laughs> Tingnan ko muna. Nakalimutan ko pangalan. Cyberlink Power Director. Yan. Okay? So, kasi nasa harapan ako ng camera. Tinitingnan ko kasi yung specification ng GoPro Hero 4. O nga pala, siya ay 12 megapixels na video. Okay? So, yun. For the GoPro camera, okay naman siya. For starter, okay siya. Kasi dito rin ako nag-start. Kaya habang nagsasalita ako kanina, nakikita niyo naman yung mga flash ng videos na ginawa ko nung una. Okay? So, happy. Test ninyo. Kaya lang talagang babudgetan ninyo. Okay? Sa mga nagtatanong naman, yung mga action camera na mas mababa ang budget, I think meron tayo tinatawag na Supremo, yung Yi, at saka ano pa ba yung isa?
Okay? Mas nakita ko yung quality ng E, parang halos ganito na rin sa GoPro. Okay? Pero kung medyo may budget-budget naman na din kayo, you go to GoPro. Iba pa rin kasi yung quality ng GoPro. Okay? So, kung kaya naman second hand, katulad ko, bumili ako second hand. Actually, pati itong Canon ko na DSLR is second hand lang. Okay? Basta marunong lang kayong tumingin. Okay, sana nakatulong ako <laughs> doon sa mga nag-iisip kung paano, kasi ako noon, talagang todo research ako para dito sa GoPro Hero 4. And then hanggang sa nag-decide na akong bilhin. Para sa mga nag-iisip na gamitin ito, it's okay. Okay? Kung gusto niyo ng magandang quality, of course, DSLR. Pero kung talagang vlogging lang at maayos naman din kayong marunong kayong mag-edit, okay na to. Okay, handy pa. Bilhan nyo na lang ng accessories para magamit niyo. Eh kung problema niyo yung flip screen, actually pwede naman siyang lagyan ng cellphone dito. Okay, kasi ito ay nako-connect through cellphones because meron siyang Wi-Fi capability. Okay, sa mga gustong magtanong, mag-follow up tungkol dito sa GoPro Hero, comment lang kayo sa baba. Comment lang kayo and titingnan ko yung magagawa ko para masagot kayo. Try through my experience here in GoPro Hero 4. Okay? Sa susunod, try ko na mga i-feature yung aking Canon 600D. Okay, ano na yung mga gusto ko rin, ano yung hindi ko gusto. Para naman sa nagbabalak na bumili ng DSLR, konti lang ang budget nila at nakita na lang ito yung pwede o capable sa kanilang hinihinging standard ng video para sa pagbablog. Okay, so I hope nagustuhan niyo yung aking presentation. Thank you very much sa inyong pagsama at pasensya na talaga, medyo matagal ako nakakapag-upload. Lalo na ngayon mag-start na ang klase. Alam niyo naman ng teacher, busy. So, salamat, salamat. Like this video guys. At sa mga bago, panoorin niyo pa ibang videos namin. Kuya Dhenz, nagpapasalamat at nagsasabing, another Kuya Dhenz, signing off.